Na po ating mga bibi. Oh. Akmang akma po at malapit yung kanilang pinapangainan. Oh. Yun, oh. Yan, ang galing, sinususog isa-isa, oh. Muscovy duck, Muscovy duck nga po, ang galit, oh, na taas ang balukag, oh. Are po ibang kulay, are yung bili natin kay Kuya Nilo, oh. Madami po silang nakakain gawa nito, oh. Pati po manok natin yung ibang pakawala, pagala, ay dito lang nagpupunta. Yan, oh. Kwak, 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 kwak. Busog sila. Ano po? Ayan po, update ko na rin po kayo sa ating saging na nakakatuwa. Oh. Ito na naman po tayo ulit sa ating saging na pula. Medyo mataba na po. Naay po, ipapakita ko po sa inyo. Yan. Ano na po yung ating banana na red yan, oh. Ayan na po yung ating saging na pula, oh. Mataba na rin po. Oh. Parang berde rin side na rin, ah. Mabilis din po ay, oh. Tapos ari po yung mga senyorita natin, no.
Ang lalaki po pati ng katawan niya. Oh. Yan, bali ang ari po yung mother plant, tapos ay may dalawa pang sumunod na malaki. Oh. Yan. Maganda po. Oh. Talaga hong nakakatuwa yung tayo, kung nga sabi ko sa inyo, makapagpabunga nung hindi pa natin alam ang kahihinatnan ng magiging bunga po. Oh. Yan. Ngayon pala ating i-check na rin po din ang itlog ng itik ko na dagdagan. Hindi naman kaya nakuha nung nag-ani. Ano kaya? Tingnan din po natin. Yun na po yung itik ko, yun nag-iisa yun. Oh. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak. Yun po, kita po ba ninyo yun? Oh? May nagtatagpisaw pang isda yun. Oh. Lumusong na yung itik. Kwak, kwak. Ayun na po, lumusong na. Oh. Malaking pabor din po yung ating itik na iyan. At gawa ng napansin ninyo po, hindi gaano madamo ang palayan. Kahit siya ay nag-iisa na, kumbaga nauuli niya yung kalagitnaan. Yung itlog kaya.
Parang nawala na ata. Baka naman nadagit na ng uwak. Parang nadagit na rin ho na. Ayun oh. Sa dulo. Ay pa yun oh. Nadagdagan kaya. Ba't naman lumayo? Yun oh. Ay, balat na. Walastik naman. Akala natin babalikan pa oh. Oh, ay tinuka ito. Ng uwak. Uwak po ang dumali oh. Walastik naman. Butas. Talas talaga ng ano ng uwak eh. Wala na po, hindi na po babalikan. Gawa po na medyo may pagkatalino din po yung itik ay. Pag po yung kanilang pugadan ay nabanata ng uwak, nagpapalipat-lipat po sila ng itlog. Gawa ho dati doon sa puno nung anong puno niya, yung palagay sa sinaing. Pandan. Tapos ay lumipat pa yun doon po sa bandang dulo doon. Tapos dito, tapos doon. Ay palipat-lipat po sila pagka yung pugadan nila, yung itlogan, ay napuntahan po ng uwak. Oh. Ganon kaano po ang uwak. Ah, ang itik. Ayun po ang ganap. Oh. Ayun po, at sa palayan po naman. Ito'y palayan pa rin. Itong side na ito po natin. Doon tayo magdadagdag sa banda doon. Oh. Yun po ang magiging ganap po dito. Yan na po ang update sa ating iba't iba pang aktibidad dito sa bukid po. Oh. Oh. Ito po yung palayan pa rin. Ayan na po, ang ganap ano po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ng episode na to. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.